Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan, sapagkat binili na kayo sa isang halaga, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Matapos mabayaran ni Mia ang kanyang laptop, na matagal niyang pinag-ipunan at pinagtrabahuhan, iba ang naging pag-aalaga niya dito. Laging malinis, maingat gamitin, at hindi basta-basta iiwan kung saan-saan. Bakit? Dahil alam niya ang halaga nito at kung gaano kahirap ito makuha. Sabi ni Pablo, mas mahalaga pa rito ang katotohanan na ang buhay natin ay hindi na atin. Binili tayo sa isang halaga, at ang halagang iyon ay ang mahalagang dugo ng Panginoong Hesukristo. Hindi niya tayo tinubos gamit ang barya lang o maliit na sakripisyo. Ibinigay niya ang kanyang sariling buhay sa krus para tayo'y maligtas sa kasalanan at ariing ganap. Kung totoo ito sa puso natin, magbabago ang pamumuhay natin. Ang ating katawan, oras at desisyon ay para na sa kanyang kaluwalhatian. Ang pagiging mabuting katiwala ay makikita hindi lang sa malalaking hakbang, kundi pati sa araw-araw na gawain. Kung paano tayo magsalita, makitungo at magtrabaho. Ang pamumuhay para kay Jesus ay hindi nangangahulugan na may kalungkutan o may maraming limitasyon. Ito ay tungkol sa tunay na kalayaan, mula sa kasalanan, sa guilt, at sa walang saysay na pamumuhay. At ang kalayaang ito ay may layunin. Ang makita si Jesus, ang ating tagapagligtas at manunubos, sa ating buhay. Madaling makalimutan ito sa mundo na nagsasabing, buhay mo yan, gawin mo kung saan ka happy. Pero para sa atin na tinubos ni Kristo, hindi ito ang totoo dahil buhay niya na ang nasa sa atin. Tuwing pipiliin natin ang kadalisayan kaysa kompromiso, ang kabutihan kaysa pagiging makasarili, at ang katotohanan kaysa kasinungalingan, pinararangalan natin siya. Ang iyong halaga ay hindi nakabase sa iyong mga nagawa, pag-aari o itsura, kundi ito ay nasa base sa halagang binayaran ni Jesus upang ikaw ay maging kanya. Panginoong Jesus, salamat po sa pinakamataas na halagang binayaran mo para sa aking buhay. Tulungan mo akong mamuhay ng nagpaparangal sa iyo, sa aking isip, mga desisyon at mga kilos. Naway hindi ko malimutan ang halaga na ibinigay mo sa akin sa pamamagitan ng krus. Sa pangalan ni Jesus. Amen.